Hello guys, nakikita niyo tinatanggal na yung garahe. Ayan. Kasi yung garahe tinatanggal para, para lagyan na ng atip yung aking mansion. Ayan, nakikita niyo. Mga pamangkin ko yan tumutulong sa akin. Alam mo na, kasi ako, hindi naman ako mayaman. Gumagawa nga ako ng mansion ko pero hindi nga ako mayaman. Kung hindi ako tutulungan ng mga pamangkin ko, wala. Pero nagpapasalamat ako sa kanila. Kahit na wala din ako uh, pera ay tinutulungan nila ako na magkaroon ng sarili kong mansion. Mansion. Yan ang magiging mansion ko. Kulungan. Ayan. Galduldudu. Ayan. Kinakarga nila ang mansion. Ay, hindi na pala yan mansion. Bahay ng mga pabo. Bahay po yan ng mga pabo. Nabulabog ang nabulabog ang nangingitlog na pabo dyan.
Den, gaso makadadyo hinan. Oo, magkungkas. Di, tupi, sumpatan to. Why?
So, ayan. Alam mo kasi, mga guys, hindi pa ito naayos yung bakuran. Kasi itong basura na ito, tatanggalin yan dyan. Ay, suka na ni Kabaya. Ah, so, ayan. Kahit na maliit lang ito na bahay, garahe, ay mabigat naman din. So, ayan mga guys. Pag pinutol ko itong video na ito, nagiging dalawa. Ayan, two minutes na. So, so, natanggal yung isang kinakarga nila. Kaya, thanks for watching muna.